So, ayan guys, good evening guys. Ganito guys, ganito yung mag-area guys, oh. Dikit-dikit lahat yan na yung uh, pangulong na yan guys, oh. Tignan mo, oh. Oh, ang dami oh. Oh, sus, kala mo nasa nasa pier eh. Oh. Ah, grabe. Ang dikit, nagdikit, nagdikit-dikit lahat, oh. Ay, sus. Grabe. Dito kami, nakaabang kami, kaya naghihintay kami ng tawag kung sino uunahin namin salukin ngayon guys. So, here we go. <laughs> Guys, tignan nyo guys. Lapit-lapit na mga lansa guys, oh. Oh. Guys. Uh, dito sa harap, ito yung sa amin guys, yan. Dito kami banda, yan. Yan yung pagkukuha namin isda, yan. Yung huli nila, kukunin namin. Eto, iba naman to, ibang kasama pa rin namin to, mga lansang to. Yan. So, yun lang guys. Share ko lang. Thank you. Salamat sa pag-support at dapat sana makasubaybay kayo sa mga videos ko ngayong bago. Salamat.